Red flag ka nga. Che. Bakit kayo ba hindi ano? Pilyo din naman kayo ah. Habol kayo ng habol sa taong di naman kayo gusto. Di naman kayo excited mag-quiz, di naman kayo excited magbuklat ng libro, excited kayong makita at sumulyap sa crush nyo. Pumapasok kayo ng maaga, present kayo sa flag ceremony. Ang feeling nyo naman, akala nyo naman talaga, flag ceremony pinunta nyo. Hindi, para simula umaga hanggang hapon kasama mo crush mo. Ang masakit doon, nag-prom kayo, hindi ikaw ang sinayaw. Akala mo, meant to be kayo kasi pareho kayo ng age, pareho kayo ng pareho kayo grade eleven. Hindi, dahil ang hahanapin yan, grade eight. Mga hilig umasa ng mga to. Oh, bakit? Sa tingin nyo, nag-send kayo ng mga, hello po, survey lang po, need po para sa grades. Ang feeling nyo naman, akala nyo naman talaga para sa grades. Hindi, para dun mag-start yung convo nyo. Ginamit nyo pang dahilan ng pagiging S S G nyo. Tapos, hindi na nga kayo legal sa mga magulang nyo, makikita ko pa kayong lalabas at naglalakad sa labas ng school nyo, dala-dala pa yung bag nyo ng ibang tao. Kita ko yun, sakit sa mata eh. Oh, nakaganyan pa, tapos naka-holding hands, tapos naka-hoodie. Bakit nandito yung bag? Nagdala ka ng bag, nagdala ka ng madaming gamit, ikaw ang magbuhat niyan. Tapos malalaman ko after one week, wala na kayo. Tapos pinagpalit ka. Pinagpalit ka sa circle of friends mo. Isa ka na sa mga kaibigan mo. Tapos, alam niyo yun, pag magkausap kayo, may realize na, shucks, feeling ko siya na yung future ko. Hoy, walang ganon. Sobrang meant to be kami, pareho kami ng ganito, pareho kami ng ganyan, same birth month kami. Tumigil kayo. Tapos kailangan pareho kayo ng suot. Ano yun? Kambal ba kayo? Oo, totoo yan. Yung mga naghihiraman ng mga jacket at hoodie na yan. Tingin nyo masarap sa mata? Tingin nyo masarap sa mata yan? Eh, paano kung napawisan yan? Yung pamaging rason ng breakup nyo dahil may naamoy na iba sa jacket na yan. Oh, eh di ngayon, ikaw naman ang naiwan. Kakapahira mo. Yan, pag-entrance. Takot ka pala sa bola, eh bakit dun ka pupwesto sa gilid ng court, di ba? Tapos pag malapit yung bola, gaganon ka. Eh yung bola, nandun naman sa kabila pumunta. Lakas-lakas pa ng sigaw. Hindi naman sa'yo pumunta. Ni Siomai nga, hindi ka mailibre. First date nyo, tapos K K B, ano yun? Ako naman, hindi ako against doon. Kasi gusto ko talaga K K B. Para pag nag-break kayo, walang sumbatan. Kasi, yung trust, binibigay ng mahabang panahon. Hindi yung dalawang araw ka nang tinitigan, kayo na. O, ano? Tinamaan kayo? Sali-sali pa kayo mga, mga kaklase mong sumasali ng dance troupe. Tapos pag sumayaw, aba, sigurado ka? Dance troupe sinalihan mo? Tapos, mga kaklase mong, ma'am, C R, can I go to the C R po? Tapos, isend niya sa katabi, tara, samahan mo ako. Oh, akala niyo C R talaga punta. Dalawa lang yan. Kung sa C R man talaga pupunta, hindi yan iihi. Magli-lip tint yan. Kung hindi sa C R, sa kantin. Aakyat yan, may turon sa bulsa niya. Hindi man nakikita, hindi man halata yan, naaamoy yan, amoy saging. Ang gagawin mo, magtatago ka sa libro, gaganon ka, susubo ka, tapos tatakpan mo ng panyumon, kunwari nakaganyan ka, pero yung totoo, ngumunguya ka na.
Yura, teka lang, sinesermonan ko sila, okay? Pagpasok mo sa library, makikita mo, by pair. Hindi pala pumunta doon para magbasa, pumunta doon para makipag-date, para hindi mahuli. Tapos, bababa ka sa kantin. Makikita mo, may nag-iiyakan sa kantin, nag-aaway yung mag... Seryoso ba kayo? Talaga ba sa harap ng mga tao kayo mag-iiyakan at mag-aaway? Yung mga kaklase niyong magkikita-kita sa bahay, ikaw na nga nagparaya dahil sa bahay niyo gagawa ng project, ikaw pa lahat kikilos. Pag-ambagan ni walang mag-initiate na sige ako na ang mababayad, sige ako na dito, walang ganon. Tapos yung nanay mo bibili pa ng pansit para sa mga klase mong pupunta sa bahay. Pero wala kayong nagawa nung araw na yun dahil nagdaldal lang kayo at kumain. Tapos ang usapan gawaan ng project. Tapos may maririnig magpapaalam sa'yo, uy, pwede ko bang isama yung jowa ko? Ay, patay tayo. Tapos, syempre, illegal. Pag ihahatid ka niya sa bahay. Uy, hanggang kanto lang ah, baka makita ka ng tatay ko eh. Oh, hindi niyo ginawa yan? Ako, hindi ko ginawa yan kasi hatid sundo ako. E di binigyan sila pati warik ng lolo ko. Sa mga magtatakang manligaw, umuwi ka na ngayon pa lang. Hindi ka makakatapak sa bahay namin. Dahil, ititiwarik ka sa hagdan.